Gagi, uh, nagpakain lang ako ng aso eh. Mayroon dito. te puto anong yari? May maliit na something. Hindi makita eh. pa yon? nunal yung itim dyan eh. so may something na nag ano, nag cause ng irritation lamus muna ang puta hey surprise happy <laughs>

wanun. Mga paano naman ko ba? Busog ka ate Connie Jerome naman. Omba. Kaina. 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 Bilisan mo. Marami marami 'yung bilhin mo. Ang Bella? Yan. Yan. Sarap. ang si Ati na kailang, how many barbecues sa you eaten? How many? How many sticks? Three? Four? Two? Yeah sure? It's not three? <laughs>